Ay ba? Yun na, yun na!
Pakita ko dun sa inyo. Dadaanan namin ang Mayon na yan. Papunta dun sa isla. Sa SBB, oh. Wow! Igwang ano? Tsaka si lolo niya. Namimingwit sila. Speaker, mga kuragon, no? Tsaka yung TV. Dahil wala tayong TV dito, tsaka ampli. Yun, what's up mga kuragon, isang magandang umaga po. Ayan, umagang umaga. Nandito tayo sa bangka. Ayan o. Pangpasaherong bangka. Ayun, ang Mayon. Kitang kita dito. Tapos, yung bahay namin ay doon lang. Malayo yung bahay namin. 30 minutes ang habal-habal. Tapos dyan may bangka tayo dyan, oh. Nandyan yung kapatid ni Papa. Ito pala si Papa kasama ko. Tapos sina Mama, tapos si Mrs., tapos si Baby. Pupunta kami ng bayan, mga kuragon. Ayun, ang dami bangka papunta ng bayan po yan. Yan. Oras natin ngayon, alas 7, ano pa lang. Alas 7:40. Yan oh, ang linaw ng tubig. Pwede sana mamingwit. Kaso aalis-alis agad yung bangka. Bale, pupunta kami ngayon sa bayan, mga kuragon, at bibili kami ng TV. Dahil walang TV po sa bahay. Tapos pasyal-pasyal din natin si Mrs. tsaka si Baby. Puntang bayan. Yan, ang ganda ng ano dito. Ang ganda ng view. Grabe. Napaka nature, nature talaga yan, oh. Nagi-green green. Yan pa ang Bulkan Mayon. Kita yung ano, kalahati. Wala sa kalahati yan. Yung dulo yan. Medyo maulan nga lang po, mga kuragon. Dito sina kuya naglalambat dyan. Maraming nahuhuli silang isda. Kaso ngayon, di makakapaglambat dahil yung kapatid ni Papa dyan ay nagpumunta ng Manila. Nasaraduhan yung lambat namin sa bahay. Kaya di kami makapaglambat. Ayan, di tayo nakapag-fishing-fishing muna, mga kuragon. Family time muna. Ayan. Mamaya na lang po. Pakita ko dun sa inyo. Dadaanan namin ang Mayon na yan. Papunta dun sa isla.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Iyo.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from
Dito na ang bayan ng Tabaco City.
Two hearts running wild. We're gonna,
Yan, kitang-kita ang Mayon at ang kapatid niya. Pero hindi active yun. Yan, bababa na po kami dun, mga kuragon.
Ang pinakang limit duman kang pasahero, sundo alas 7:30 ang lukso. Oo.
Ang daming bangka talaga dito.
Kaya una ko sa mo, aling Rapu-Rapu.
Bababa muna kami dun, mga kuragon. Yan, speed. Ang linaw ng tubig po. Grabe, ang linaw po. Pupunta kami at sasakay ng tricycle. Punta sa bayan. Sa sentro. Yan, bali namalengke po muna kami at magbibili ng gatas ni Bibi. Tapos may pansit tayo doon. Hanap-hanap pa tayo ng bibili. Ay, nagbayad na po, mga kuragon, no? Daming Wilkins si Bibi. Gatas niya. Dami. Saka yung mga gatas ni Ezra, mga pangkonsumo niya sa ngayon. Bago kami umalis, ay si Bibi, oh. Wow! Igwang ano? Saka si lolo niya. Wow! <laughs> Dito kami sa McDo dahil sarado yung Jollibee.
Tapos, Ilang rice?
gustong gusto ni Baby.
Anim?
Oo.
Six rice? Ay, tigdalawa. Hindi, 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 hindi. Seven rice na lang. Seven rice.
Order.
Tapos, drinks.
Daming nakain. Ganda pa ng view.
Yan, french fries lang kinakain.
Kinain na.
Ay, sinasawsaw lang sa gravy pala. Kumakain na po kami. Ayaw niya naman.
Ayaw. Kinakain niya yan. Alin? French fries?
Bunga sa'yo na yan, ano? Sarap na yung kamote yan.
Ano yan? Ayaw din. Tinitikman lang.
Si Isra din nakain ng manok. Yung french fries niluluha din. Sinasawsaw niya lang sa gravy. Gusto lang niyan isda. Niluluha lang.
Kahit sa dali, kahit mga kauragon.
Hindi rin siya nakain yan. Malalamig.
Alam niya pag bawal, hindi niya kinakain.
Alam niya pagbawal.
Pag sinabi mong bawal, hindi niya ipipilitin kainin. Ito.
Kilala niya. Daddy, mommy daw.
Daddy, mommy.
Ah, niluwa niya na naman.
Ah, daddy, mommy daw. <laughs> Ang ganda ng smile ni Bibi.
Inaano niya lang. Hindi niya nilulunok.
Ah, sino yan? Anak! Sino yan?
Sino yan? Sino? Ah. Sino yan?
Mami daw, mami.
Ah, si Isra.
<laughs>
Si Isra. Yan po mga kuragon, bali na sa bangka na ulit kami. At yan po. Dito tayo sa likod. Nandun si Bibi. Ayan. Nakatulog na nga kanina. At dami tayong pinabili mga kuragon, hindi na natin na-videoan. Mamaya na lang po i-unboxing natin dun sa bahay. Mga kagamitan po sa bahay. Yan. Medyo maalo na ngayon. Papansin nyo yan yung ano, natakpan na yung ano, yung bulkan ng ulap.
Alas 3 pa lang. Alas 4 po, ano, maano tong bangka, alas 4 daw po. Ayan, ito na lang natitira dito. Kasi maaga lang, mga alas 12 lang nauwian na yung mga ano, bangka. Yan, pauwi na po kami, mga kuragon. Yan, bye-bye. Ganda ng bulkan, no? Isra. Bayaw. Mamingwit tayo, mga kuragon. Mayuwi tayo ngayon. Habang nagpahila tayo, habang pauwi dito sa bangka. Ayan. Kinagat ng bugaong. Ayan, ano? Diyan na sana ba yun? Yan. Magpahagis pa tayo dito. Magpahila pa tayo. Tourist pa to. <laughs> Yan, pasyalan po yan, mga kuragon. Sikat na pasyalan. Kaso ngayon, dahil ano, yan, sila. <laughs> Ayan lang yung view ng Mayon, no? Ang ganda ng swimming nila. May bangka lang sila, oh. Kaya hindi sila nag-ano ng kubo. Yan yung pamingwit natin. Kay Bayaw. Baka sakaling may mag-anong isda. Yan ang bangka yun. Ang dami nila. Isang bangka. Mababaw lang kasi dyan. Minsan pag low tide na low tide talaga, ang ganda ng buhangin dyan. Mapapansin nyo, mahina lang ang takbo ng bangka dahil, ayan oh, ang babaw. Yan. Pero malayo pa kami. Doon pa sa islang isa. Yan, May dumaong po dito yung pasahero. Grabe, mga bata lang din oh. Namimingwit din. Ano? Paglaki niyan, mga anglers na din yan. May babae po. Namimingwit sila. <laughs> Yan, dito na po yung aming barangay Buang. Si Isra. Oh. Unahin muna natin sila.
Parang sarap magluto sa dagat.
May-ari ng bangka pala ay si Tiyo, tiyuin natin. Tiyo Gina.
Ano na styrofoam, Tiyo?
Hi, Nan. Daming karga pala, oh.
Yung blue na sako.
Ay, akin na.
Aray ko.
Iyo.
Salamat, tabi.
Ay ba?
Yung cellphone mo, nandyan sa'yo?
Oh.
Tiyo na, uya na!
Teka lang.
Tiyo, dali na, Tiyo! Maduwa na ito! Ay. Anday mo na madigdi ta bako pasahero, ah. Para magkikiba ka. Dali na, boy! Tama, duwa na, boy!
Uy, malalim pala.
Malalim?
Hoto, to, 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 to!
Mababasa ka na. Pauwi na naman.
Saro pang step, eh. Saro pang step, ah. Saro pang step.
Isa pa, isa pa. Isa pa.
Saro pang step.
Isa pa sa baba.
Ay, isa pa.
Kapit ka na.
Sige na.
Madami kasing ano. Ayan oh. Tapos dami tayong bitbit.
Experience ng bangka. Si mama, si Bayaw. Dito nasasakay kami ng tricycle. Ang daming ano yung mga buhangin. Yan. Ayun po yung tumarab. Yan ang tinatawag na buwang. Buwang. Yan po mga kuragon, bali nasa bahay na po kami. I thank you Lord. Yan na po yung mga pinabili namin. Grabe, ang layo po talaga ng ano dito. Saka yung mga gatas ni baby. Yan, dami po ng gatas. Saka yung tubig niya, Wilkins.
Pinag-grocery na natin sila, ma. Para pag alis natin.
Tapos bumili tayo ng yan, speaker. Speaker mga kuragon, no? Saka yung TV.
Uy, yung TV ko.
Dahil wala tayong TV dito, tsaka ampli. Yan, may ampli pa po dyan. Isi-set up natin. Yan, may gatas pa. Isi-set up natin dyan. Yan, hindi pa talaga tapos-tapos ang bahay natin mga kuragon. Dahil napakalayo talaga, ang hirap po <laughs> magpagawa. Nawala, wala pa yung TV? Ah, nasa loob. Ayan. <laughs> Naka-safety na. Ayan. Yan, hanggang dito na lang po mga kuragon ng ating video. Yan. Pawis na pawis tayo. Ayan si Isro. Yan, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta sa amin. Ayan, mga apo. Ang mga apo ni Sian. Yan. <laughs> Mga apo ni Lolo niyo. Mga pamangkinan. Ayan. <laughs> Ayan.